Okay, mga kamukil, no? So, pagkatapos nating iwan yung mga nag-gutters doon sa isang project natin, no? Nagagatiran, bumalik ako dito sa ating project sa Catalunan. Sa Catalunan, mga kamukil, medyo matagal yung walang update natin dito kasi busy-busy ako, mga kamukil, no? Wala akong time mag-video. So, ngayon, nung umalis ako doon sa nagagater, ito kaagad yung ginagawa ko, no? Itong framing ng ating gate. So, naipatayo ko na siya kaagad, ginawa ko siya. Impisan ko siya kaninang alas 12, so ngayong alas 4, naitayo ko na siya, no? So dito na natin gagawin yung design niya. So yung details nito, mga kamukil, is sliding to. So pati itong pinaka manhole niya, magiging sliding to, no? So kapag tao lang yung lalabas, sliding tong gate na to, itong manhole. Tapos magkakaroon siya ng lock, no? Kapag may sasakyan na lalabas, buo to na mai-slide na siya, no? Kumbaga kung tao lang yung lalabas, magiging sliding yung manhole niya. Tapos kapag pati sasakyan lalabas na, o pati to magiging slide siya kasama na tong manhole niya. O, abangan nyo rin to kung paano ko diskartehin to. So update natin dito sa Catalunan. Ito yung maliit na additional na bahay na pinapagawa ng may-ari para sa anak niya. Nayari na namin, no? So matagal-tagal tayo hindi nakapag-upload, no? Dahil busy-busy ako dito sa pagtratrabaho nitong flooring. Kung napapansin nyo dito, dati tambak-tambak pa to dahil naghuhukay tayo ng septic dito, tambak-tambak pa yung lupa. Ngayon naka-flooring na siya. Yan, palibot yan sa likod. So ito yung ating mga manhole, no? Para dito nakalagay yung ating septic. Yan, may mga ano tayo dito, clean out na nilalagay every chamber, no? Dalawang chamber to, mga kamukil, yung nandito sa septic natin. Tapos dito na yung forma sa likod. Yan. Tapos nakapag ito, mga kamukil, magkakaroon na babaguhin to. So ang mangyayari dito, additional charge na naman yung may-ari kasi nagkakaroon tayo ng revision dito. So babaklasin natin yan. Papahabaan natin sagad dyan hanggang sa pader. Kasi magkakaroon na, dyan natin ilalagay yung laundry area, yung na part na yan, no? So yung ating drainage dito, ayan, lahat ng tubig, mga kamukil, dito siya bagsak, no? Mula sa bubong hanggang sa mga CR, dito siya babagsak sa manhole na to o catch basin na to. Tapos itatapon niya papunta doon. Ayan. Paikot yan doon, mga kamukil, ganito yung pagkayari ko dito. Tapos papunta doon, tapon doon sa pinaka-main na kanal yung tubig lahat, no? Pati dito sa laundry area. O lahat ng mga CR dito sa loob dito itatapon. Okay. So pagpasok natin dito, ito yung pinakalikuran ng bahay, exit niya. Pagpasok natin dito, ito kaagad yung makikita. Makikita natin yung dining area dito. Ito kasi yung pinaka-dining area nila, sir, no? Tapos nagkakaroon din ng CR dito. Malakihan yung CR dito, mga kamukil, oh. Natapos na to sa pag-tiles ayan. So medyo makalat pa siya. So, saka na. Malapit na to, mga kamukil. Kunti na lang. Dito malalagay yung dining area. Yung ating pinaka-ceiling, ito yung design niya, no? So, yung mga ceiling pa natin, gumagana na to, mga kamukil, umaandar na yan. Tapos pinakakulang dito sa ating minibar. Ito, magkakaroon tayo ng counter minibar dito. Tapos yan yung ating sink, no?
Ito rin yung design natin sa ceiling. Pagpas labas natin dito mga kamukil, makikita natin ito yung pinaka sala nila, no? O living area. O yung design naman na ginawa natin dito, simple lang, ganyan lang, no? Kakaroon tayo ng tambol bawat gilid. Tapos wala na tayong lights na nilalagay, no? Tambol lang o box design lang yung ating ginagawa dito. O, yan ah, may mga ilaw na po yan. O, kulang pa yung ilaw dito. Samantala, napapansin nyo yung ating mga pader, malinis na siya. So ready to preparation na yan para sa pintura. Pagbabatak na lang yung kulang dito. Ang gagamitin natin dito ang pundasyon sa pagbabatak is construct, no? Gagamit tayo ng construct. Tapos yung mga kwarto, okay na din yung mga kisame nito. Kulang nito ilaw na lang. Yung ating mga pintuan, naka-standby lang siya, no? Kompleto na to ng pintuan. Yan, papasok tayo dito. Kakaroon din ng hallway dito. Yan, papunta dito. So yung ating ceiling dito, okay na rin, tapos na to. O dito, yung kwarto na hindi namin na tiles mga kamukil ito. Dahil hindi pa to na flooringan kasi may tinatrabaho tayo dito septic. Yung existing na septic dito, tinibag namin, sinipsipan, tapos inabunuhan, pinuno namin yung butas na yun, nandito siya nakalagay. O ngayon, yung ating CR na lang yung kulang. Kasi isi-sit up pa natin. Although naka-sit up, ako nag-sit up dito mga kamukil sa water closet, lavatory. So yung water supply nakapasok na rin. O tratrabahuin ito ni Master Boni bukas. O yan na lang. Tapos dito, sa kwarto talaga ni Sir, ito yung pinaka-kwarto, no, ng nagdadala sa trabaho dito. Yan o. Ito yung pinaka-kwarto na ito yung tinatapos ni Idol ngayon, no. Kinakabitan ng ilaw. Tapos pinasara ko na kaagad mga kamukil. Yan o. Yung PVC natin na ceiling. Sara na siya para malinis na. Ayan o. Okay. Tapos dito sa CR niya, okay na rin to. Na-tiles na namin to. Tapos na to na i-tiles, yung kulang dito, pintura na lang. Tapos every CR naglalagay tayo ng manhole, no? Electrical troubleshooting, dyan tayo dadaan. Yan. Okay. So yan po yung update mga kamukila. Tapos yung ating painters, yan. Shout out. Unsa gani pangalan nimo, Koy?
Joey, Joey.
Joey, no? Si Master Joey, ito yung bagong makakasama nating painters, no? Siya yung magli-lead, magiging lead painter na naman balang araw sa ating mga project mga kamukil. Alright. So yung ating panel board, yan, pansin nyo, ang daming breaker, di ba? So may plano yan, may plano kami sinusunod pagdating dito. May kunti lang akong nare-revise dito. So pagdating sa circuit breaker, binago ko yung mga ano niya, no? Kasi yung unang plano, masyadong malaki yung mga, o matataas yung amperes, no? Yung ibinibigay yung mga amperes sa breaker. So hindi karapat dapat, ganun. O, nagbabago ko ng kunti dito. So ito yung ating gate. Bukas mga kamukil, asahan nyo, mapupurma na namin to. Samantalang itong maliit na bahay na to, ang kulang dito pagta-tiles at saka pagsisiling. Pero naka-framing na kami mga kamukil, ha. Gamit tayo ng foil dito para sa Heat proof, no? Para sa init yan. So mas maganda tong gamitin kaysa foam insulation. Kaso lang napakamahal nito, mas mahal siya. So yung trabaho ng Master Bonnie, ito na naman, no? Nag-sit up siya sa ating water closet, sa mga sanitary mga kamukil, mula sa lavatory, water closet, hanggang sa mga floor drain natin. Ang floor drain ani Kuya Boni, kato dito. Isa lang ka hansakan dito, no?
Isa ra diri na ang baktaran.
Tumbatan dito. Eh, tapos ngayon mga kamukil, itong water supply, no? Water connection yung kanyang tinatrabaho. Mahuman ugma, maplastar ni Kuya Boni, plastar man niro, no? Kato na pong isa dito. Ugma. So si Master Boni, yung tuka niya dito, matapos yan maploringan, ito na ng mga pintuan yung titirahin niya. Si Master Boni kasi yung naka-assign pagka mga pintuan, no? Isa kasi din yung karpintero, Master Boni. Okay, tingnan natin mga kamukil yung pinagatira natin doon, kung ano na yung resulta. Let's go!